Hiwain na natin yung aking ginawang kakanin.
Ano yan, puto?
Iwan ko.
Parang hindi maputo.
Hindi pa yata luto. Luto na ba? Yung parang halaya. Halayang latik. Parang hindi pa luto, no?
Kanina pa yan.
Luto na. Tapos lalagyan natin ng latik.
Ang latik sa kanila ganito pala.
Oo, latik. Ito ang latik sa amin sa Tagalog.
Ang latik naman sa Bisaya, yung niyog. Ipapakulo mo yon.
Tapos,
Niyog, papakulo mo. Lagyan ng asukal.
ang latik na yung,
Asukal, buko, yung ilalagay sa suman ng kamote.
ano yung kakanin ko ba? Yung <laughs>
Ang sarap din yun, ipang ano sa mga ano.
isa-isa naman ito. Ay! Hmm. Wow. Guys, oh, sarap. Guys, ito na yung niluto kong ano, halaya sa latik. Sa ano ng saging. Hmm. Ito na siya. Kaldereta chicken. Nilagyan ko siya ng red. Mm. Chicken caldereta liver. Hey guys, ulam ko is ito. May dilis. Mm. Tapos tinapa. Mmm, sarap. Yummy. Mm.
Mm. Good. Meron ako ditong karne ng baka. Nilagyan ko ng ano, beans, white beans. Tapos may gulay. Itong sawsawang suka na may sili. Guys, itong ulam namin ngayon, oh. Pata ng baka. Yan. Sarap. Nilalaga ko lang siya. Ito naman ang pinakagulay niyang ilalagay ko mamaya. Tapos itong kangkong. Nag-ano pa ako, hindi pa ako tapos guys mag-ano, maghimay. Hinihimay ko pa. Lalagay ko mamaya guys. Dito sa aming ulam na pata ng baka. Mm, sarap guys. Ito na yung sinigang na baka. Ito ko na yung kangkong. Saka yung okra. Kakain na naman ako. Mm. Pansit. Mm.
Basta pag may birthday, pansit agad-agad, no? Bakit kaya?
Siyempre, pampahaba ng buhay. Hap. Mm. Koala. Kain. Ulam ko for today. May munggo ako na may kangkong. Ayan siya guys. Tapos ito, pala may itlog, longganisa. Sarap ng ulam guys.